Way back 2013, first time ko mag-donate. Out of frustration kasi job hunting ako na hindi nagsasucess yung mga application ko. Tapos last money ko na yon, stress ako sa bank loan ko na may inisyu ako mga PDC. So kailangan funded. Paubos na yung pera ko. Tapos nakapanood ako ng The 700 Club. Yung mga testimony nila na nagbigay sila. Tapos out of curiosity lang, sabi ko, try ko kaya. So yun, nag-donate ako ng 500. Pagkadating ng January 2014, na-hire ako as in smooth process as executive secretary. Sabi ko, hindi yun nagkataon. Intentional si Lord sa ginagawa niyang pagtulong sa akin para makabalik ako sa Kanya.
Pagkalipas ng 6 na taon, muling hinarap ni Madeleine ang pagsubok sa buhay nang dumating ang pandemya.
I'm a single mom na homeschooling tapos trying to work from home since the pandemic. 2020 hanggang 2023, I work as a freelance social media manager for US-based clients. Last year, I experienced na ma-burnout dun sa last client ko. So, that's the point na I went to depression.
Nagkasakit si Madeleine at ang kanyang anak. Halos maubos ang kanilang ipon. Sa panahong iyon, muling nakapanood ng The 700 Club Asia si Madeleine.
Eksakto, yun yung time na meron kayong miracle, i-mine mo na. So, napanood ko yung testimony ni Mang A. Chicken ba yun? Na nag-donate siya ng 200. Tapos, ni-revive ni Lord yung chicken business nila. So, sabi ko, Lord, try ko uli. Yung laman ng GCash ko na last na 236, dinonate ko yon. Sabi ko, bahala na Lord. Kasi pwede pa pang ulam namin ng anak ko yung for 3 days sana. Pero binigay ko na lang kasi sabi ko, higit-higit, alam ko naman si Lord hindi nagkulang sa akin kahit noon pa eh. Sobra pa nga siya magbalik. Noong time na yun, ano din ako ng problema ako mag-due date yung insurance ng anak ko. 15,000 kailangan ko. Tapos nagkasakit pa siya, kailangan ko ng paracetamol pambili. Alam mo yung shirt ko na nilaban ko na yun ng ilang araw, pagdukot ko, may nakatuping pera. 50 sakto lang pang paracetamol niya. Tapos, yung landlady ko nagdala ng food. Kaya ilang araw kami nakalibre. Plus yung 15,000 na pang premium sa insurance ng anak ko. Nabayaran, sobra pa.
So, yung naipon na 25, almost 25,000, limang tao yun. Ginamit ni Lord. Na wala akong sinasabihan, hindi ko inuutangan. Hindi ako makapaniwala kasi parang challenge ko lang uli si Lord doon sa 236 eh. Pero sabi ko, miracles eh. Yun yung tema ng 700 Club.
Sa kanyang patuloy na panonood ng The 700 Club Asia, ipinapaabot ng Panginoon ang isang mahalagang aral sa kanyang puso.
So yun, yung mga miracles na yun, maliit at malaki man, dumating sila sa time na kailangan ko talaga. So hindi siya coincidence. Plano talaga ni Lord lahat yun. Babad ako sa 700 Club. Sabi ko, Lord, ayoko na siguro bumitaw ngayon kasi baka mawala na naman yung ano ko, yung fire. Salamat, Lord, sa pagtuturo niyo sa akin ngayon ng about obedience, na walang maliit o malaki kang hindi pwedeng gamitin para rin naman sa kabutihan natin.